Welcome back na naman dito sa akin channel. Panibagong araw, panibagong video na naman tayo ngayon. May ibabahagi na naman ako sa inyo ngayon na ritual. Ito'y simpleng gabay at simpleng pamamaraan. At kung bago sa channel ko, ay huwag niyo pong kalimutang mag-subscribe at pindutin ang notification bell para palagi kayong updated sa mga bago kong videos. Gusto mo ba na siya ay hindi makakatulog at mababalisa at hindi mapapakali sa kakaisip sa iyo? lalong-lalo lalo na ngayon na may tampuhan kayo sa isa't isa at gusto mo na siya ay hindi makakatulog. Nang sa ganun, ikaw ang magiging laman ng kanyang isipan. Kaya gawin mo lamang itong ritual na ituturo ko sa inyo ngayon. Dapat palaging buo ang loob at tiwala nyo sa paggawa nito. Ang gagawin mo lamang, kunin mo ang larawan niya, actual photo niya, o di kaya larawan niya dyan sa cellphone mo. Pakatitigan mo lamang ito ng maigi, mag-focus at mag ka at habang ikaw ay nakatitig sa larawan niya, actual photo niya o di kaya larawan niya dyan sa cellphone mo. At sambitin mo lamang ang mga salitang ito, pangalan at apilido. ikaw ay hindi makakatulog at mababalisa at hindi mapapakali sa kakaisip sa akin kahit nasaan ka man naroon ngayon. Sambitin mo lamang ito ng tatlong beses. Pwede ka pa magdagdag ng hiling kung gusto mo, wala pong problema. Basta hilingin mo lamang ito na buong puso. Ganito lamang kasimple ang ritual na ipabahagi ko sa inyo ngayon. Ito'y napakaibiktibo at tatalap ito ngayon mismo sa oras na magawa mo ang ritual na ito. Basta magtiwala ka lang. At ang ritual na ito ay pwede mo ito gawin. Isang beses sa isang araw, sa kahit na anong oras na gusto mo. At gawin mo ito hanggang kailan mo gusto. At eto muna sa ngayon, maraming salamat po sa panonood. May God bless.